So good day po sa inyo lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Gabi na po, galing po tayo sa trabaho. So dahil may problema po yung ating bowl, dahil katulad po ng mga na-review ko sa inyo sa mga video, ito po ay talagang kadalasang nangyayari sa problema po ng ating bowl na pagka pinindot nyo po yung lever, pakita ko po sa inyo yung video. Buhay Driver Joe TV po at your service. Ayos mga tol, so let's go! Kapag pinindot nyo po yung pinaka-lever para mag-flush, sumasabit po yung pinaka-extension niya, yung pinaka-kawad niya dito po sa overflow ng center tube niya. Kaya po pag halimbawa nag-flush kayo, iiwanan nyo yung bowl, hindi nyo po namamalayan na yung tubig po ay dire-diretso na po dito sa may pinakalabasan po ng tubig galing po sa may reservoir ng bowl. At kung mapapansin nyo po na sige po ang bubbles niya, panay po ang bubbles sa may pinakatubo, ibig sabihin po niyan, dire-diretso po yung tubig niyan. Nakaligtaan nyo po ay magdamag pong matatagas ang tubig niyan. So dahil nga po dun sa video na yun, umorder po tayo sa Shopee na nagkakahalaga lang po na 21 pesos ito pong toilet flush lever. Ito po yung kapag pinipindot po natin yung ating yung lever para mag-flush po yung bowl. Ayan, ito po siya. Ayan po yung position niya. Ganyan po. Ayan po yung position niya na kasi lumuwag na po yung pinaka extension niya rito. Kaya po pag pinipindot natin ng ganon, hindi na po kusang bumababa, sumasabit po yung kuan kasi defective na po itong kanyang extension, yung kumbaga maluwag na. So naisipan ko pong bumila, maghanap sa online. So nakakita po tayo sa online ng 21 pesos lang po dahil 12.12 po ng promo ng Shopee, doon po natin siya nabili at free shipping po. At pati rin po ako nagulat dahil 21 pesos lang po siya. Dating 60 pesos, almost 75%. So pakita ko po sa inyo kung paano po natin i-assemble o ikabit. So ito po siya, ayan po yung lever niya. Ito po yung nabili natin sa Shopee. So dahil wala po tayong tagahawak ng camera, magkakaroon po tayo ng cut sa ating pagbibideo dahil wala po tayong tagahawak. So ang gagawin po natin, bubuksan po natin itong takip na to para makita natin kung paano position po ng kanyang lever, toilet flush lever. Tanggalan po muna natin siya ng tubig and then pinatay ko na rin po yung outlet doon sa pinakababa niya.
Ayan, nakikita niyo po, nag-flush po ako pero yung ano, sumasabit na po dito dahil umangat na po yung kanyang extension dito sa pinakapuno. So yan po yung susolusyonan po natin ngayong araw na ito. <clears throat> Dali lang po yan. Gagawin po natin is luluwagan po natin ito. Yan. Niluluwagan po yan. Pinipihit lang po yan. Parang sa ano lang po ito, parang sa may kalan. Imbis na pakaliwa, ito po ipakanan. Clockwise po yung papaluwag niya. Ayan. And then pag natanggal na po ito, ilalabas po natin siya, isasagad dito, and then tatanggalin po muna natin siyempre itong pinaka-chain niya. Ito. Yan. Itong pinaka-chain niya. So, cut ko po muna. So, may clip lang po yan. May clip lang po yan dito. Tinatanggal lang po yan sa clip na yan. Pero wala po kasi tayong tagahawak. Kaya, so, natanggal na po natin yung pinaka-clip niya. Ito po yung pinaka-clip. And then, huhugutin po natin ito. Ito. Ilalabas po natin to para mahugot po natin ito. Ayan. Hihilain po natin siya papalabas. Ayan. Tatanggal na po siya. And then, hindi po natin siya mahihila pag hindi po tinanggal ito. And then, hihilain po natin ito. Meron po yung goma rito, parang stopper. Ayan. And then, ipupus po natin siya. Ipupus po natin siya papalabas. Ayan. <clears throat> So, ayan na po siya. And then, saka naman po natin ikakabit ito. Ayan. So, ito na po siya. Katulad po ng sinabi ko, ang pag-ikot po nito, pabaligtad. Pagka luluwagan nyo, pahigpit po ang pihit. Ayan. Pahigpit po pakanan. Pa-clockwise. Ayan. And then, tatanggalin nyo po yan. Nalaglag na. Tatanggalin nyo po yan. And then, tatanggalin nyo rin po itong rubber na to dahil dun po ito sa loob ilalagay. And then, isusuot po natin yan dito. Ayan, isusuot po natin yan dito. Ayan. Kung mapapansin nyo po, yung forma niya is kwadrado. Yung pinakapuno niya is kwadrado rin. Ayan po, ayan.
Ayan po yung pinaka ano niya, posisyon niya. Ayan. Sasalpak niyo po yan dyan. Susuot po natin itong rubber dito. Ayan. Ayan. And then, susunod po natin ito dito. Ayan. Saka natin pipihitin pakaliwa. Pag naghigpit po tayo is pakaliwa po yan. Ayan. Pakaliwa. So, and then, nailagay na po natin yung pinaka rubber seal, pati po yung lock. And then, ito na po yung kanyang magiging swing kapag ito po ipinindot nyo rito. Itong lever pag ibinaba nyo. Ayan po yung magiging play niya. Ayan. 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 And then, kukunin po natin yung pinakadulo. Ayan. Yung pinakadulo nito. And then, meron po kasi itong tatlong butas. Ayan, o. Ayan. Lalagay po natin itong clip dito sa pinaka. Ayan. Ayan. Ayan o. Nalagay na po. Nasalpak na po. Ito na po yung magiging swing niya kapag pinindot niyo po yung lever. Ayan. Aangat na po yan. And then makikita niyo po, ang layo na po ng posisyon niya dito sa pinaka overflow niya. Ayan o. Bitaw. Ayan. Ayan. Idagdag ko na lang po sa kaalaman sa inyo itong kung paano po mag-adjust ng floater dito po sa inyong bowl. So, bali ito po yung floater. Pinipihit po yan. Ayan. Pinipihit po yan. Pipihitin niyo lang po ito. Kung gusto nyo itaas yung tubig para malakas yung pinaka ano niya, kaliwat kanan lang po yan. Ayan. Kaliwat kanan lang po yan. Kung gusto nyo itaas. Ngayon kung na anuhan naman po kayo kasi malakas sa tubig, luluwagan nyo po yan ito, luluwagan pakaliwa para po itulak ito pababa. Ayan. Kung makikita nyo po, yung clearance niya is hahaba. Ayan. Ayan. Mahaba po yung clearance niya. Ayan. Tatanda ko po, siguro nasa 10 years na po ito siguro. Yung servisyo na to. Oh, kita nyo po. Kaya siguro bumigay na. Makikita niyo po yung tulo na yan, itong tubig na yan. Magka-cut off po yan pagka itinulak na to itong floater pataas. Habang tumataas po kasi yung tubig, inaangat po itong floater na to para mag-cut. Halimbawa ito, i-manual po natin. Ayan. Kung napapansin niyo po, wala na po yung tubig. Dito niyo lang po yan i-adjust. Ayan. Tumaas na po yung floater, nag-cut off na po yung tubig. Subukan po natin siyang i-flush yung pinaka-lever niya.
Bitawan po natin. Ayan, dire-diretso na po siya. Wala na pong sagabal. Kumbaga, maganda na po yung pagbitaw nito at pagtakip po dun sa may center hole ng ating toilet bowl. Nakatakip na po yan. Kabilaan po niyan, taas baba po niyan, meron po yung goma. Ayan. Pansinin po din po natin dito sa may kuan. Wala na po kayong maririnig na sagitsit at wala na rin po kayong makikitang bubbles. Clear na po yung kanyang butas. Diyan po kasi dumadaan yung tubig pag pinaplas po natin yung ating bowl. Yan na po. Solve na po yung ating problema. Sa ginawa po nating paraan, nakatipid po tayo sa halagang 21 pesos. So good luck po. Sana po nakatulong po itong video na to para po sa inyo. Dagdag kaalaman na rin po sa mga gusto mag-DIY. Merry Christmas po sa inyo lahat. Mabuhay po tayo at maligayang bagong taon. Thank you po.